Doon kan? Yo, good morning, mga repa. Punta tayo ng... Saan tayo punta, sis? San Fernando. Tapos hatid natin si Jace. Sabay na yung kapatid ko, ang si Georgia. Ayan, kasama rin natin si Mami. Let's go. Oh, baba na kayo.
Bye.
Oh, kita nyo ta, karangrangan nyo. Oh, yan ah. Baba na rin.
Yes.
<laughs> Naka-seatbelt ka pa, mami. Yan, tatlo sila. Magpa-park na ako sa baba, mga repa. Chat kayo lang, park kayo baba. Ha? Oh, sige. Aray pa, plaza na. Dito na ako sa plaza. Doon ako nakapag-park ko. Ang layo. Uy, may nagtitiktok oh. Abo. TikTokers ah. TikTokers si nanay. Tayo sa Bethany. Oh. Gutom na ako. 8:30. Hindi pa ako nag-almusal. Almusal muna ako dyan. Sa may karinderya. At ay, bukas pala, magre-report pa pala ako sa ano, agency. Final briefing, mga repa. At yung sa medical ko, refundable pala yon. Pero yun nga, may konting problema. Yung certificate ko sa medical, nawawala ako. Sana mahanap ko mamaya. Ba, sayang yun. 5-4 yun. 5-4 dapat, ano yun. May refund yun. Pero kung hindi ko mahanap yung resibo ko, naku, hindi ko ma-refund. No receipt, no refund, sabi. Grabe, bakit ko nawawala yung resibo ko sa medical ko? Pero kung wala talaga, magpunta ko bukas sa agency. Bago ako pumunta sa agency, pupunta muna ako sa St. Peter. Try kong kumuha ng resibo ulit. Kahit bayaran ko na 1,000 yun. Basta may mabigyan ulit ako. Bayaran mo 1,000, sayang yung 5-4, di ba? Tanga ko naman, nawala ko pa yung resibo. Tagal na kasi, mga repa, February 28 pa yung ano, Yung medical ko. Pero yeah, mag-almusal muna tayo. Dito na yan, mataas. Mga repa, oh, pares oh. Pares with rice. Pwede na to. Pang almusal lang. Sigurado kakain din tayo mamaya eh. Plaza San Fernando, La Union. Mga repa, lakad-lakad muna tayo. Punta muna ako sa Danes Bakery. Bili tayo ng pandesal para may tinapay sa bahay. Aba. Oh. Tamang lakad muna tayo ngayon dito sa San Fernando. Medyo nabusog din ako dun ah. Sarap din yun. Sarap din yung pares nila. 50 pesos. Ah, magkano pa tayo? Overpass pa tayo. San Fernando lang yun. I love San Fernando. Dito yung Danes, mga repa eh. Midtown. Malapit lang din. Saan na yung Danes? Bili muna akong tinapay. Ito. Danis pala. Danis, Danes. Danis Bakery. Bake. Ano? Grabe, ang mahal ng ano, pandesal. 650 isa. Pandesal, 650. Bumili ako ng 15. 97 na agad yun. 15 piraso lang. 650, tatlo, 3.20. Pwede na. 3.20. Ba't sobrang mahal na Danis Bakery? Baker, Danis Baker. Balik tayo sa sasakyan. Baka nandyan na yung kapatid ko at saka mama ko. Saan ka na? Sabi sa akin eh. Let's go. Yan na sila, mami. Pasay!
Aking modrakal at aking kapatid. Ayos na! 11 nagsuble? Ha? Subli pa yung magaya? Robinson Place, La Union, mga repa. Oh, yun, nakapag-park na ulit ako doon. Buti may parkingan dyan, no? Maaga pa. Baka di pa bukas tong Robinson. Alas 9 pa lang. Pero kakain daw yung dalawa kasi di pa nga kami nag-almusal kanina. Pero ako, nakapag-pares na. Ano sa yung kapatid ko at mama ko. Magja-Jollibee daw sila eh. Ayun, doon nga. Jollibee. Jollibee muna. Mag-burger muna ako, di ba? Hindi naman ako nagpakabusog. Maigi. 200 lang. Collar jacket. Naka-sale sila, 3 for 1,000. Ano to ba? Garfield. 3 for 1,000 mga repo. Oh, depende. Oh. Jacket oh. Tingnan natin, 800. Hindi na. Ah, doon lang siguro yung 3 for 1,000. Dami naka-sale. Save up to 70%. Wala. Wala naman ako napili, mga repa. Maliliit ang size. Wala pa yung order na yung Jollibee. Kakain na lang. Lakad-lakad muna kasi ako kasi nagpares ako eh. Punta muna tayo sa taas. Buti maaga tong nagbubukas. Oh, 9:30 pa lang bukas na tong Robinson mga repa. Diba? Taas muna tayo. Ikot-ikot muna ako. <coughs> Naubo pa ako. Na-choke pa ako. Wow, Jollibee sa umaga. Thanks, sis.
Favorite.
Favorite. Ay. Hindi na mag-rice, may. Panty white tops. Karat?
Nirvana, oh. Oh, kunin ko na ito isa. 100 lang. Ito pala mga ito. Ano pa? Hanapan mo ako, 2XL.
Basta may 2XL, sir.
Oo. Kuha ko tatlo. 100 lang, mare pa, oh. Ayos yan. Mare pa, dito na ulit kami sa ospital. Yan, sa taas. Ayan, UCC. Graduates, oh. Board passer. Ang dami nila, no? Yan, nakapag-park ako dyan, no? Buti naman, meron. At yun, oh, chicken skin. Merienda ulit. Yung Jollibee ko kanina, pinatake out ko yun. Burger lang yung kinain ko. Diba? Oh, chicken skin, kain muna. Ice cream na naman, mare pa. Food trip pag naghihintay. Check up lang kasi ng mama ko. Halo-halo na. Kinain namin. Wow. 25, ang dami, oh. Punong-puno. Sarap pa. Nandiyan na si Mami. Ano? Okay na? Uwi na tayo. Tapos na. Tapos na daw, mga repa, yung check up ni Mami. Ayan na. May tour pa dito. Nakaupo ako doon kanina kumakain. Umalis ako, ang dami na rin yun. Lumipat ako dito. Umakyat na si Mami. Tour ng UCC siguro to. Asan yung kapatid ko? Si Jera. Let's go. Move! And we're here. Time check. 1:15:16. Uy. Dinengdeng. Sa bunganga yung mga repa. Nakarating lang namin sa bahay. <laughs> Mama Tel, oh. Yeah, init, mga repa. Whew. Okay, basa na yung pasalubong ko. Pasalubong.
Walay.
Walay.
Walay pera.
Ayan yung panganay ni Ni ano, Mama Tel, mga repa.
Sa chocolate na lang.
Yan.
Chocolate na lang.
Yan yung panganay, sunod si Carlo. Nandito daw si Carlo kanina. Sa Sabado. Baka makikita natin yan si Carlo. Yan, naghanap kay Carlo.
<laughs> Para sa utang.
<laughs> Naghahanap ng utang. Yung mga naghahanap sa utang.
Bayad ka na.
Eh, nagtatago. <laughs> Yan. Mga repa. Ano yan? Si Kim, si Carlo, sunod si Karel. Tapos si Roma Jane, bunso. Ayan. Ano ta?
Sa vlog mo, Kuya Darren, ang daming maniningil.
Despedida kano ti mga alas 7 karabii.
Sino yan?
Carlo.
Si Carlo? Pupunta Sabado? Oh, sige. Pupuntahin natin dito. Magdala ng alak, sabi mo. <laughs> Ay, yung pagkain ko pala, kakain pala ako.
Kiriton na dyan lang mo na katalbay ko.
Kakain pala ako, mga repa, yung ano, yung Jollibee ko. Nawa, mag-alas 2 na rin, oh. Tanghalian ko pa lang ito.
Alas 2 na?
Un.
Late lunch.
Oh. Late lunch tayo. Oh, may ata-ata pa dyan, oh, isang piraso. Uy, <laughs> nahulog pa. <laughs> Jollibee.
Hindi ka pa mabusog, steak ni Jollibee.
Busog ka naman. Madaming, madaming pera yan, mga repa. Ganyan-ganyan. 7 years.
Awan man.
7 years sa Saudi. Pautang nga, Kim. Pamasahe ko bukas.
Adu kwarta. Ako pa'y naramanan data kita.
Sus.
Kanay, nagkinkinuri po kami ni Manong.
Ano talaga ako sa buhok ko? Parang afro. Maya, maya. Gupitan ko na lang sarili ko sa Taiwan pag ano. Ay, pero hinihingi ni Uncle Bong yung ano, shaver ko. Iwan ko na yung shaver ko, mga repa.
Bili ka ng bago.
Oo, marami. Marami akong sando. Iwan ko lahat yung mga sando ko. Lahat ng mga damit na pinaglumaan ko, iwan ko na. Siyempre, may mga damit na naman akong bago, panigurado. Ganun lang yun. Iwan ko sa papa ko. Tsaka kasi 20 kilos lang yung ano, yung dadalhin kong bagahe. Tapos hand carry. Yung hand carry ko, dalawang bag na lang siguro. Diba? Pupunuin ko rin yung dalawang bag. Hindi na, wala, walang ano. Wala na. Kain muna ako, Maripa. Jollibee! Eh, di kita na eh, balikbayan, apo. Ice cream ko ma, ice cream. Galing Saudi. Kapatid ni Richel, mga repa. Oh. Kapatid ni Richel, yung tropa natin sa Taiwan. Oh. Oh.
Hi, vlog!
Hi. Yan, galing Saudi, galing Saudi din yun. Ay, Qatar, Katarungan. Qatar, Tarungan. Ice cream ko ma, ice cream.
Ice cream, ice cream ka na, sagot ni Pare Boards.
Oh, ice cream! Mama Tel, ice cream na naman! Pagkatapos ng Coke. <laughs> Daming mga balikbayan, mga repa, oh. Oh. Ice cream, kuma. <laughs> Gusto mo ice cream?
Ice cream.
Gusto? Wala, ayaw niya.
Ayaw, ayaw ng ice cream.